Wow, ang ganda naman ng bag. Diyan nakalagay yung letters and numbers mo. Casper? Casper! Can you sit properly? Very good. May I see your letters? May I see, Mama? Wow! Very good. Nagliligpit ng toys. Pagkatapos maglaro, no, nililigpit agad na. Para ibang toys naman. Di ba, Casper? Casper! Very good yun eh. O, di ba? Nagliligpit. Ayun yung favorite toys mo, Casper? O, yung pop-up. Yung pop-up, di ba? Yung pop-up. Ang ganda ng bag mo. Asan yung bag mo? Where's your bag? Bag? Casper! Hmm, liligpit talaga siya ng toys niya. Wow! Ang ganda ng bag. Ito pa, oh. Hmm, letter R.